Hoy! Bilis kayo sa tita nyo.
Ayaw na eh.
Bakit?
Ayoko.
Masyado kong
Hindi naman na namin yan, sabi ni Papa.
Ayoko na maging lola.
Oh, tara na, tara na, tara na. Tara na, kayo na lang inaantay. Ang tabagal niyo.
Ah, kachismis namin.
Doon. Sunod kayo kay ano? Kay Grace. Okay, kay Ray. Huy, bilisan mo na. Kayo na inaantay eh.
Ay. Kami na.
Nagbibideo ako, bakit? Mga bagong dating. Di na kilala. Bakit nagulat kayo? Nakatitig lang kayo? Nakatitig lang?
Sabi ko sa iyak din.
Uy, tara, tara.
Bakit mamaya?
Uy, tara na daw, tara na.
Nakita ko nga, nasa biyahe na yan eh.
Yeah.
Nakaganina pa.
Kaya pala yung ano, eh.
Uy, tara na, andun na yung sasakyan. Uy, andun na yung sasakyan. Dali na. Junji, yung gamit. Tara na, tara na. Call. Doon sasakyan. Sasakyan.